Hello guys, for the date, for today's video, ang gagawin po natin ay kakain po tayo ng mangga. <laughs> Walang maisip. Charan! Ayan. Ang laki po. Diba? Parang ano, isang face ko siya nung dito. Ayan. See? So, abangan. <laughs> Charot. Okay. So, let's do this guys. So, heto gagawin natin, ha? Yan. Hihiwain natin siya. Ganito muna ang gagawin natin. Okay, look. Hmm. Sana hindi siya maputol. Hmm. Ayoko siyang maputol. We do, we do perfect. Alang-alang kay Chelsea Manalo. <laughs> Ayan ako, Diyos ko, Santissima. Parang hindi ko yata. Ah. No, we do something. Ayan. No, hindi yan maano. Buong buo yan. Ayan. Oh, diba? Perfect! Look guys, perfect! <laughs> Oh. Wala siyang cut. Hmm. Perfect na perfect. Kakainin natin ngayon to. Okay. So, what we have to do is like this. At sandali lang guys. Ayan. Kumulo kasi yung aking kanin na niluluto. Ayan. Ayan. Hindi ko alam kung matamis pa siya o ano. Kasi, hindi naman to ano eh. Yung parang, how can I say this one? Hirap na. Pasensya na kayo guys kasi nga, naoperahan ako ngayon. You know, Madam Hayete. Naoperahan tayo. So, hindi tayo pwedeng too much galaw-galaw ba? Not good. Okay. The other one also.
Okay. Sana nga hindi siya maasim. Diba guys? Ba yan? Hirap naman nila eh. Hmm. Na ano ako, tatakot ako baka <laughs> bahala na. Ngatngatin ko na lang siya mamaya. <laughs> So ngayon, hirap ng ano no, walang editor. <laughs> Ang sausawan natin guys is ano, hindi pa naubos tong sausawan ko eh. Barrio Fiesta na yung ano, alamang. Dating luto na siya. Look guys, matamis-tamis, masarap to talaga. Ayan na, ayan na, ayan na. Kain-kainan na. Hmm. Kakain na tayo guys. Dito ko na lang siya ilagay pala. Para kitang-kita doon sa ating ano. Mm. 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 Sarap. Ayan. Eating, eating is uh, cool. Mm. Mm. Ang Barrio Fiesta. Mm. Nasa rangsang. Mm. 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 Mm.
Kung sa Ilocano, sasabihin namin nasarangsang. Pero hindi siya ano, hindi siya maasim, maasim. Tama lang. Hmm. Sarap siya. Mm. Mm. Matagal ko nang hinahanap yung ganitong mangga ba. Ngayon nahanap ko na. Good. Hindi ko na pinakawalan. <laughs> Kahit ang mahal niya. Isang bunga nito, two dollars. two point, yeah, two point forty ganun. Cent. Mm-hmm. two dollars and forty cents. Ah. Mm. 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 Mm-hmm. Hindi na lang. Maubos na natin to. Huwag kayong mag-alala. Madaling kumain si Madam Hayete.
Mm. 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 Ah, may bagoong na tayo ako. Mm. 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 Hindi ko na kaya. Saka na lang yan. <laughs> Salamat guys sa panonood. Maraming salamat. Don't forget to like, subscribe, comment below. Okay? Mega love shoutout nga pala sa lahat ng mga nanonood sa aking short video. Maraming maraming salamat po. Sa lahat ng mga nag-com- nag-comment, eh, nagko-comment sa aking mga vlog. Uh, mega love shoutout kay Kuya Ray. Maraming salamat, Kuya Ray. Um, bird vlogger. Um, lang mga team utas ko, maraming salamat. Thank you, thank you so much po. Also, yung mga bago ko mga subscriber, maraming salamat po na appreciate nyo po yung aking mga vlog at sa aking short video. Mga nagre-request pa po nakakain pa, Madam Hayete. <laughs> Sige po. <laughs> Push po natin yan. Maraming salamat po. Bye-bye!